Man. Tawa na akong ipakita ninyo ng ilalom ano niya. Ayan siya, guys. Tamis ni kayo siya, guys. Muna nang kasagaran is sa ano, ihalo sa salad nila. Ruman. Oh, kita. <laughs> No. Gagmay kuan mga guys. Maliit na buto. Pero matamis. Ano rin nila decoration dito sa ano cake. Minsan. No. Muna siya ruman or prominente in English. Mo ni sagol nila anong salad. Tamis ni siya, guys. No, tilawan ako. So ila pong ibutang ni sa ibabaw sa cake para decoration din, lami kayo butang sa icing mo. Guys, tapos na yung salad ko. Thank you for watching. Salad is life sa ang amo. <laughs> Oh guys, ano siya, guys? Ano yung salad? Ilan gagmay-gagmay yun, mga 3 days tayo na mahurot. <laughs> Maubos 3 days. Guys, bye bye. Thank you for watching and God bless. Don't forget subscribe Alice Caingcoy, Kainday sa Kuwait.